Sa videong ito ay papalitan natin ng Saiyan adjustable shock ang ating mga Honda Click. Ano nga ba yung mga advantage nito compared sa stock na shock? Ano yung mga dapat nating i-consider sa pag-adjust ng shock na ito? At kung ano yung masabi natin sa performance ng shock na ito sa actual road test. So ayan, another day, another pyesa na naman at dumating na nga po yung Saiyan shock natin na para sa Honda Click. So actually may nabibili rin para sa mga dual shock na ibang motor tulad ng Aerox, NMAX at iba pa. Pero ito mono shock para lang to sa Click. So nabibili natin to ng isang piraso lang. Hindi ko na patatagalin, yung unang nagustuhan ko talaga dito, yung kulay at design ng shock natin dahil nga chrome at saka red po yung concept ng motor natin. Babagay po itong chrome na to na shock dito sa Honda Click natin. Also, malinis po siyang tignan. Kung kaya naman, yun yung first impression ko sa shock na ito. Actually, marami naman choices ng kulay na pagpipilian, pero ito kasing silver or parang chrome ay mas malinis tignan para sa akin. At also, babagay na rin siya sa iba't ibang kulay ng motor ninyo. Pangalawa ko pang nagustuhan dito ay adjustable na po yung shock na ito. Adjustable po yung kanyang preload at rebound. So mamaya ipapakita ko kung ano yung preload at rebound na yon. Pero para maintindihan nyo muna, yun po yung talbog ng shock po natin. So kapag ganun po, na-adjust po yung shock, pwede po natin makuha yung comfort na kailangan natin, tsaka yung adjustment ng shock. Depende po sa sasakay sa motor natin. Kung meron po tayong sakay, may back ride, may OBR, ma-adjust po natin siya. At ang resulta nun, syempre, dahil mas maganda na yung play ng shock natin na adjust natin, hindi po masyadong sasakit yung puwitan po natin or hindi po matagtag yung mga shock natin. Kung kaya naman kahit mag long ride po tayo ay komportable po tayo, komportable po yung mga puwitan po natin at hindi po natin ina-absorb masyado yung mga lubak sa kalsada, which is yun naman talaga yung purpose ng mga shock, makapagbigay po ng comfortability at makapag-adjust po yung mga shock natin depende sa road condition. So para po kasi sa mga hindi nakakaalam, itong mga stock na shock natin, halos naman lahat ng stock na shock, hindi po siya adjustable. Kumbaga fix lang po yung kanyang rebound, yung preload niya, yung compression niya. Or sa madaling salita, fix lang po yung play or yung talbog ng shock po natin. Kung kaya naman iba may case na pag mag-isa lang sila, goods yung shock nila, tapos kapag may angkas, medyo matagtag na. Tapos sa iba naman, pag mag-isa lang, medyo matagtag daw yung shock. Kapag may angkas naman, is maganda yung play. Alam ko meron sa iba sa inyo nakakapansin ng ganon. Pero kapag adjustable nga yung shock natin, matitimpla natin yan depende sa sitwasyon. Pangatlong nagustuhan ko naman sa shock na ito, akala nyo mahal tong shock na to kasi adjustable, di ba? Pero yun, budget meal lang to dahil nasa 1,500 lang yung bili ko dito dahil sa Click isa lang naman yung shock, so medyo tipid tayo, no? Mono shock lang siya. Di tulad sa mga ibang dual shock na dala-dalawa yung shock, so palagay ko mas mahal yon kasi dalawa yung shock. So take note lang, bago natin binili ito, tinignan ko po yung mga reviews at nagpost din ako na nakabili na tayo ng Saiyan Shock at may mga nag-comment doon na goods naman ito pang daily at yung iba nagamit na ito for ilang years at maganda daw yung play ng shock na ito. Kung kaya naman tayo, experience na rin, titignan natin kung totoo yon at i-review natin itong shock na ito. Tapos, take note lang din, hindi siya totally fully adjustable kasi sa fully adjustable na shock, adjustable po yung kanyang compression, yung kanyang rebound at yung kanyang preload. Pero dito sa Saiyan Shock, dahil kung makikita nyo wala siyang baso, hindi po adjustable yung kanyang compression. So yung rebound lang po, tsaka yung preload yung adjustable sa kanya. Pero gayon pa man, dahil adjustable po siya, pwede pa rin po natin makuha yung comfort na gusto natin. So yun, salpak na po natin itong Saiyan Shock para matry na po natin siya. Bago yun, for idea lang din po pala sa size ng binili po natin, kung makikita nyo, halos kaparehas niya po yung haba ng shock. Ayan, may mga haba po kasi yung shock, which is yung haba niya from dito sa top hanggang dito sa ilalim kasi may mga mas maliliit na shock po. Pero itong binili po natin is stock size lang po, 330 mm. So isa sa kinoconsider sa pagpili ng size yung magiging baba or pagka-lowered ng motor po ninyo. The more na mas maliit po yung shock na kinabit nyo, tataas po itong gulong, magiging lowered po yung mga motor. So, kung gusto nyo mas bumaba ng konti yung motor po ninyo, palit po kayo ng mga 300, 305, 310, mga ganon. Pero take note lang din, for better comfort, mas mahabang shock, mas maganda po yung play kasi pag mas lumiliit po yan, mas nagiging konti yung mga ikot ng spring po niya. Kaya tayo 330 mm stock size yung ilalagay natin. Maglalagay din po pala ako ng link nitong Saiyan Shock na nabili po natin na pwede sa Click, also pwede rin po sa mga dual shock pang NMAX, Aerox, Mio at iba pa. Lagay ko po yung link sa description or dito sa may basket, dito sa may lower left. Yung inclusions po pala nito ay maliit na bushing na pwede po dito. Ayan. Pero papakita ko po sa inyo kung ano yung adjustment na gagawin po natin. Kasi itong motor po natin is naka plus 2.5 ES dito sa ilalim. Kung kaya naman medyo humaba itong wheelbase. Tumagilid yung shock natin kung makikita nyo naman. Tagilid na siya ng konti, dapat ganito po yung posisyon niyan. Ngayon, base sa research ko, kapag stock ES lang po kayo, is wala pong magiging problema sa paglalagay nyo ng shock. Plug and play lang po siya. Isasalpak nyo po dito sa loob at dito sa ilalim. All goods na, walang sayad dito. Sa may fairings, ayan yung sa akin malapit na.
Also sa airbox. Ngayon, kapag naka-ES po kayo, katulad ng sa akin, may mga konting modification po tayo. Base sa research ko, tatama sa chassis itong part na to. Pero tingnan na lang din natin yung adjustment. At saka sa bushing, tingnan natin kung kakasya ito or ilalagay pa natin yung inclusions na parang maliit na bushing. Po sa paglalagay pala, may mga nakikita ko na dito na tinatanggal yung tornilyo kasi may tornilyo dyan sa loob, di ba, para matanggal yung taas. Natatanggal nila dito guys. Hindi ko sure kung paano nila nagagawa yon. Pero sa atin, babaklasin po natin itong buong fairings natin na to, yung upuan, para makita po yung loob, pati yung tangke ng gas tatanggalin natin para makita natin yung tornilyuhan. Dito sa ilalim wala tayong problema eh. So yun, pakita ko po sa inyo na baklasado ito para nang sa gayon, makita nyo rin po yung tatama at makita nyo po yung adjustment. So kung wala kayong ES, wala na po kayong tatabasin dito sa shock na ito. Halos plug and play na lang yan. Para ma-access po natin yung tornilyo sa ilalim, tatanggalin po natin, cover na to, U-box natin, yung mga gilid. So yun, baklasin natin ito hanggang sa gas tank. Baklasado na natin yung compartment, yung mga side fairings. Ngayon, last natin tatanggalin itong gas tank. Bago natin tanggalin to, angat po natin itong sa may hose po niya. Ayan, para pag tinanggal po natin mamaya, dire-diretso na. Meron po yung 1, 2, 3, 4, 5, 10 mm bolts. Tapos pag natanggal yon, angat natin to. Makikita na po natin yung tornilyuhan nitong shock natin, which is nandito sa ilalim nitong gas tank. Iangat na po natin yan at matatanggal. Tanggalin din pala natin to sensor, bunti ako na nakalimutan. Pindutin natin tong dulo. Ayan, matatanggal na natin yan. O, diba? Baklasado na yung tank. Ayan, nabaklas na po natin yung gas tank natin. Ayan po. At makikita na po natin yung ating mga tornilyuhan. Ayan po yung shock natin. At yung inaalala po natin dito, baka tumama po yung shock natin dito sa chassis. Kung makikita nyo naman ito, konti na lang yung clearance kasi nga naka-ES po tayo na plus 2.5. Ngayon, kung stock-stock yung inyong mga motor, hindi nyo aalalahanin yan. Hindi po tatama yung part na to dito sa chassis. Ngayon, try natin, tignan natin kapag naka-ES kung gaano kalaki yung tatabasin natin dito. Tanggalin lang muna natin itong stock na shock po natin dito sa ating mga motor. Gamit po tayo ng 17 mm dito. Tapos 14 mm dito sa ilalim. Ayan, 17 mm counterclockwise. Yon, baklasado. 17 mm nut. Tapos may mga washer pa ako dito. Bago natin siya ilihis dito sa taas, tanggalin muna natin ilalim. By the way, 12 mm pala siya, hindi siya 14.
Yun. So nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina, dapat naka-center stand tayo pag nagtatanggal tayo ng shock para yung pwersa nitong chassis natin, pag tinanggal natin shock, di tayo mahirapan. So yan, sa pagbabaklas, unahin po natin tanggalin itong part na to. Lihis lang po natin yan. Ito kung saan naman matatanggal yan. Tapos hugutin po natin sa ilalim. So gamit po tayo ng dalawang kamay dyan. Yeah. Angat natin yung chassis natin para mahugot natin ng tuluyan to. Hop, dahan-dahan lang pagdating sa pagbaba. So itong stock natin na to is gamit na po natin for almost 3 years, mahigit na rin. Kung makikita nyo may mga kalawang na rin. Goods naman po yung performance nitong shock natin. Hindi naman po siya sobrang sobrang tagtag. Nagpe-play pa rin naman po siya ng maayos. Pero yun nga, naghahanap tayo ng mas okay at mas komportable. So magre-retire na po itong stock na shock natin muna. Kaya bago po natin to isalpak kay Scarlett, bigyan ko lang po kayo ng konting walkthrough sa shock na to kung ano pa yung mga adjustable niya. Kasi kanina na-discover ko, pwede pa po siyang habaan. So itong sagad na to, 330 mm. Pag hinabaan pa po natin siya, pwede pa po siyang mas humaba ng 2 to 3 centimeters. Ibig sabihin, adjustable din po yung haba ng shock na to. Di ba? Ang galing. Tas may panglock po yan dito na nut. Ayan, nakasama para hindi po siya gumalaw. So ilalak niyo po yan dito sa taas. Sakali man, bibili kayo ng 320, 310, mga ganon, 315. Pwede nyo pa siyang mahabaan ng 2 to 3 centimeters. Ito nga lang 330, pwede pa natin habaan eh. Maging 333 or 334, pero depende kasi yung haba po nito, ayan, may limit lang din, hindi naman siya sobrang haba talaga. Pero ayun, di ba, makakapag-adjust pa rin tayo kahit papaano. Para kung medyo nabababaan po kayo sa motor nyo, pwede po kayo mag-adjust dito para mabawasan po yung pagka-lowered. Ito kasi nagdidikta ng angat baba or pagka-lowered ng motor kung minsan. So dito naman po tayo sa preload adjustment. Dito sa Saiyan, ito po yung adjustan ng preload po niya. Pwede po natin luwagan or sikipan to. Luwagan po natin yan, may ikot na po natin itong ring na to na malaki. Ayan, kapag sinikipan po kasi natin yan, kung makikita nyo may thread po yan dito. So pwede po natin yan sikipan. Pag sinikipan po natin yan, syempre mako-compress yung spring at titigas po yung ating mga suspension. Pag niluwagan naman po natin yan, tulad niyan, aangat po ito, aakyat po yan, at yung spring natin kakawala po siya. Mas lalapad po siya at mas lalambot. Ginagamit po yung preload adjustment kapag may angkas po tayo. Syempre kapag may back ride po tayo, pagsakay po niyan sa motor po natin, yung shock natin, may play na po ng konti yan, bababa na po ng konti yan. Yun po yung tinatawag na free play sa shock po natin. May konting compression na po na nangyari pagkasakay po natin or kung may back ride po tayo. Ngayon, yung magandang adjustment kapag may back ride po tayo para hindi po siya agad magkaroon ng malaking free play, Titigasan po natin yung shock or titigasan po natin yung pre-play po niya nang sa gayon pagkasakay po ng back ride po natin, hindi po siya agad bababa, hindi po agad magko-compress yung shock po natin, hindi po mako-compromise yung pagdaan natin sa lubak. Ang mangyari kapag hindi po natin na-adjust ng maayos yung preload natin, halimbawa na lang may back ride tayo, so sobrang lambot po ng preload natin, pagkasakay po niya, baba agad yung shock natin, nadaan tayo sa lubak, magmo-bottom up po yan or sasagad po yung shock natin. So kapag may back ride or kapag may angkas, titigasan natin yung preload para hindi po siya mag-bottom up at hindi po agad mag-compress yung shock po natin. Pero pag mag-isa lang, pwede po natin lambutan yung preload ng ating mga shock. So yan, na-adjust po yan, pwede po natin kamayin. Ayan, sa part na to, umaangat po siya, nilalambutan po natin. So yan, kapag mag-isa tayo, goods to. Tapos kapag may back ride, baba lang natin, compress natin. So yan, pwede naman natin yan i-adjust kapag nakasakay na po tayo sa motor po natin. Next naman po natin pwedeng i-adjust sa motor na to ay yung rebound or yung pagbalik po ng shock po natin. Kasi pag nadaan po tayo sa lubak, magko-compress bigla po yung shock natin. At yung pagbalik po ng shock po natin, yun po yung tinatawag na rebound. Actually, mas magigets nyo yan pag timpla or chinek na natin mamaya. Ito po yung adjustan po niyan. May low at high po yan dito. Ayun o, naiikot po yan. Ang una po nating magiging problema is kapag isasalpak na po itong pinakabutas dito dahil hindi po siya kasya. So yan. So kahit itong bushing na to, hindi naman natin gagamitin talaga kasi mas sisikip po siya. So kailangan po natin tanggalin itong part na to. Itong bushing po na yan para sumakto po siya dito sa butas or sa paglalagyan po niya. Mas malaki po kasi ng konti yung sa stock eh. Ayan o, katulad niyan. Ito maliit ng konti. Goods na. Sukatin natin kung pasok siya. Pasok ko, maluwag ng konti. So ngayon tignan natin kung sasayad siya sa chassis. Testing lang muna natin. Pasok natin sa ilalim. Angat lang natin, tapos pasok natin. Pasok naman siya. Ang kaso, problema natin yung part na to. Hindi naman pala siya dito banda tatama. Doon sa side, ayan o. Sayad siya. Tapos, titignan natin dito. Ayan o, medyo tagilid kasi siya. So hindi ko siya maibaba kasi nga sayad na siya doon. So kung babawasan natin doon sa part ng taas is medyo tatagilid pa siya at papasok siya dito. So ngayon, hindi siya papasok. Yan yung problema pag naka-ES tayo at maglalagay tayo ng SAIYAN shock. So mas nakikita natin, binaba ko to. Makikita natin yung part na yun sayad. Kaya hindi po nagbe-bend pa ng konti yung shock natin. Alin lang ulit natin. Ayan, base sa nakita natin, dito siya sumasayad dito sa part na to. Yung dito sa likod, di naman. So bawasan lang natin to gamit grinder. So ito yung gagamitin natin, grinder, bala ng liha. Check natin kung makakabawas siya dito.
So ayan, ganyan yung naging putol natin. Kung makikita nyo naman, malaki na bawas. At dito lang naman sa part na to kasi lang naman yung sayad. Check natin kung good yung ginawa natin. Okay lang mabura itong Saiyan kasi hindi naman kita yan pag nailagay na natin sa motor. Check natin fitment kung goods na at di na sayad. Tapos pasok ulit natin. Iyon, sumagad na, lumuwag. Maayos na natin na ipasok. Tapos dito naman sa part na to, ayan, check natin. Ayun, bumaba siya. Ayun, bababa siya hanggang dito. Yun, goods. Diba? Tapos yung clearance natin dito sa airbox kapag naka center stand tayo. Ayan. May konti pa oh. Konti lang naman. Pero pag side stand natin yan, luluwag yan. Palagay ko luluwag yan, pero check natin. Dito naman sa ilalim, wala naman siyang sayad. All good siya. So tornilyo muna natin, tapos check natin kung may sayad siya kapag naka side stand. Ito pala, paalala din, pero mamaya tatanggalin pa natin yan. Pag nag-thread po tayo, nandun yung tornilyuhan sa kabila, hindi dito, para mag-lock po siya. Tapos mamaya lagyan natin ng washer kasi maluwag po siya, oh. Gumagalaw-galaw. Tapos sisikipan din natin sa part na to para fix po siya at wala po tayong maging problema sa fittings. So nag-side stand na tayo, hindi na tayo naka-center stand. Tingnan natin fittings. Luwag oh. Luwag pa siya. So pag naka-center stand, konting-konti na lang, pero pag naka-side stand, laki. Tsaka pag nasa kalsada naman tayo, umaandar yung motor, ganyan yung clearance niya. Tapos dito naman sa taas, yun, layo. Yan yung kamay natin, layo pa oh. Yun dito sa part na to, naayos na natin, tinabas natin. Sa ilalim, so all goods na tayo sa fittings nito. So lagay na lang tayo ng spacer dito, washer, tapos tornilyuhan. Also dito, lagyan natin ng washer sa pagitan para hindi siya gumagalaw. Then, may ipe-play test po natin itong shock natin. Yan, for idea lang, yung spacer na ilalagay po natin dito ay yung pinutol na bola. So yan, fly ball na 10 grams ata. Basta yung kakasya dito, ayan, oh, pinutol ko naman nipis para pumasok dito at maging spacer. Ayan, kung makikita nyo, walang kagap-gap yan. Pati dito sa kabila, walang gap kahit konti. 0-0. So yan, sa ganyang paraan, yung shock natin, hindi po siya magalaw dyan. So ngayon, yung dito naman, lagyan natin ng washer dito sa pagitan, kahit isa lang. About po dito, dagdag ko lang po, katulad ng sinabi ko kanina, yung thread dapat nandito sa kabila, hindi po pwedeng bumaliktad dyan kasi naiikot to at nahahabaan siya. So i-fix nyo rin kung ano yung gusto nyong haba. Kung gusto nyo pang mas humaba yan, ikutin nyo lang. So kung gusto nyo iklian pa yan, baliktad nyo lang yung ikot. So kayo na bahala, yung sa atin 330 na yan, pero parang gusto ko ng habaan ng konti. Konti lang naman. Yan, goods na yan. So yung gap na yan, yun yung karagdagan dun sa 330 mm. Tas yun, iakyat natin tong nut natin pataas para mahigpitan siya at hindi po umikot-ikot to. Pero unahin na natin ihigpitan sa part na to. Tapos lagyan na rin natin ng washer dito para hindi siya sobrang luwag.
Iyon. Okay, goods na. Hindi na gumagalaw yung shock po natin. Wala na siyang gap. The next step, higpitan po natin itong malaking nut na to, paangat para humigpit po siya. Po siya gumalaw-galaw. So gamit po tayo ng tela, tapos itong ang malaking pliers na to kasi malaki po yung size na to, wala akong open wrench. At ito galing ko po yan dito sa tools po natin na nabili. Lagay din po ng link. Yan po yung ginagamit ko pang DIY, halos kumpleto na po. Kasi na-adjust siya, kaya kung may mga malalaking nut tulad nito, pwede niyang maikot. Lagyan natin ng protection para di lang gumasgas, masira yung pintura. Ayan, okay, goods na. Mahigpit na to. So ayan, okay, goods na po tayo sa pag DIY install ng ating Saiyan Shock. Kung makikita nyo naman lahat ng fittings natin, lahat ng gap, sinolusyonan po natin, pati yung dito, yung pagtama niya sa chassis. Okay, goods na po. Wala ring gap po yan dito. Pati dito, stable na stable. Ready to test na po at mamaya tingnan natin yung performance. Lagay lang po natin yung kaha ng ating mga motor at papakita ko po sa inyo yung performance ng ating Saiyan Shock. So ayan na po yung final look ng Saiyan Shock po natin kapag naka-center stand po tayo. May daplis lang po ng konti dito sa airbox. Pero pag naka-side stand po tayo, all goods po yung clearance po niya, napakalaki. So pag nagda-drive tayo sa kalsada, wala tayong magiging problema. So bago po tayo mag-play check, pasadahan lang po natin kung paano yung pag-adjust or adjustment dito sa Saiyan Shock po natin. Para kung sakali mabibili kayo nito, alam nyo po or may idea kayo sa pag-adjust ng shock na to. So basically, magdedepende po yung adjustment natin. Depende sa comfortability or kung may back ride po tayo, may sakay po tayo kasi iba po yung play ng shock kapag mag-isa lang po tayo, iba yung play ng shock kapag may sakay po tayo. So dito sa Saiyan Shock, hindi siya fully adjustable kasi kulang siya ng compression. Yung compression po na yon is yun po yung mga shock na may baso na po. So dun po nanggagaling yung compression. Dito sa Saiyan Shock, preload, tsaka rebound, tsaka yung haba ng shock. Meron po siya. Unahin po natin yung preload. So yung adjustment ng preload nitong Saiyan Shock is dito sa taas. At kung makikita nyo, may thread po dito. So dun po iikot itong adjustan na to. At the more na mas binaba natin siya, the more na mas makokompress po yung ating mga shock or the more na mas titigas yung ating mga suspension. Also, mas liliit yung play. Tapos the more na inangat po natin yan, or itinaas mula po sa ating mga shock, the more na mas luluwa po yung ating mga spring. So hindi po siya masyadong pisil at sa ganong case, mas malambot yung ating mga spring. Also, mas mahaba yung play po niya kasi mas hindi po siya agad nako-compress. Ngayon, tinawag po natin siyang preload kasi ina-adjust po ito usually depende sa sakay po natin kung may back ride o kung tayo lang mag-isa. So advisable po kasi or recommended kapag may sakay po tayo, syempre mas tigasan po natin yung shock para nang sa gayon pag sumakay po yung back ride po natin, hindi po agad bababa yung shock po natin, hindi po siya magkakaroon ng compression agad or mapipisel itong spring. Kasi senaryo po kasi dyan, kapag sobrang lambot po ng ating mga spring tas may back ride po tayo, bababa agad to. So ngayon, kapag nadaan tayo sa lubak, konti na lang yung play niya. Parang magiging matagtag na nun yung ating mga shock. Pero kung mag-isa lang naman tayo, okay lang naman na medyo lambutan natin yan. Lalo na kung di naman tayo ganun kabigatan kasi hindi naman agad bababa yung shock po natin. So magkakaroon pa rin tayo ng mahabang travel at hindi po sobrang tigas yung ating mga shock.
Dito sa low adjustment ng preload, makikita natin na bumaba ng konti after natin sumakay ng motor at medyo maganda pa or mahaba yung play dito. Pero nung nagsakay tayo ng back ride, mas bumaba yung shock at halos wala na itong play at nagbo-bottom out or sumasag.
Kanina yung preload natin naka-adjust sa pinakamalambot. Ngayon, tigasan natin ng konti at tingnan natin kung mas okay siya kapag may angkas. Kanina kasi tumatama na po or nagbo-bottom up na po itong baso natin dito, yung piston dito sa rubber damper. Kaya naman kailangan natin tigasan yung preload. So yan, na-adjust na po natin yung preload. From dito sa taas, bumaba na dito yung ating mga adjuster. Ngayon, medyo na-compress na. Tingnan natin kung magbo-bottom up siya at kung okay siya kapag mag-isa at pag may back ride.
Sa adjustment na to, konti lang yung ibinaba ng shock natin nung sumakay tayo. Also, nung sumakay yung back ride natin, hindi siya ganun kalalim. Kumbaga, naglalaban yung shock natin at also may play na rin po siya at hindi nagbobottom.
So yung next na adjustment naman po natin ay yung rebound adjustment. So yung rebound naman po ay tumutukoy sa bilis or bagal ng pagbalik ng shock natin pagkagaling sa pagkapisel or sa pagkakompress po nito. So ginagamit po natin usually yung rebound adjustment depende sa kalsahang tinatahak po natin. Pero take note lang po, the more na mas mabagal yung rebound, hindi magkakaroon ng malakas na impact or hindi mabibigla yung rider at saka yung back ride dahil gradual lang po yung pagbalik ng rebound. Ginagamit po natin yon kung medyo patag yung kalsada or kung hindi naman masyadong malubak. At yung mabilis na rebound naman po or yung mabilis na pagbalik ng shock po natin, ginagamit po natin yan usually kapag malubak po yung dinadaanan natin. Kasi kailangan makarecover agad ng shock natin para nang sa gayon maihanda po siya sa susunod na lubak. Para mas magets po ninyo, ipapakita ko po sa inyo yung high at saka yung low na adjustment ng rebound po natin kapag mag-isa lang at saka also kapag may back ride. Yung adjustment po ng rebound, by the way, is itong part na to. So ikutin lang po natin yan papunta sa left or papunta sa right.
Sa low rebound adjustment, mabilis yung pag-angat baba ng shock natin kahit may OBR. Ang kaso, lumiit lang yung play natin dito kasi naka-low yung preload na. Dito sa high adjustment ng rebound, kung makita nyo, mabagal yung pag-angat ng shock po. At nung sumakay yung OBR, dahil naka-low yung preload natin, ay nagbo-bottom out po ito. Kung kaya naman, binalik po natin yung preload natin sa high para di po sumagad yung shock natin at So sa play na to, hindi po sumasagad or nagbo-bottom out yung shock natin. Also, may play pa rin po kahit may back ride.
So para sa akin sa ngayon, yung preload po niya is ox na muna. Pero kung gusto pa natin mabawasan yung play pagkasakay po ng back ride po natin, adjust na lang po natin to. Tapos dito sa rebound, magdedepende na lang po sa kalsada ang dadaanan natin. Tandaan nyo rin po, wala pong specific na pinakamagandang adjustment para dito sa Saiyan Shock po natin. Magdedepende po yan sa sakay po natin, depende sa comfort natin. Kung kaya naman, kailangan po natin mag-trial and error para makuha po natin yung pinakamagandang play para sa ating mga motor.
Road experience naman dito, personally, masasabi po natin na mas maganda, mas malambot at mas komportable yung Saiyan Shock natin compared sa stock natin dahil nga din adjustable ito at pwede natin itong i-adjust conforme or depende sa kondisyon ng kalsadang dadaanan natin kung may backride tayo. Kung kaya naman talagang napaka-reliable ng ganitong klaseng adjustable na shock.
So yun lang muna para sa video nito. The more click, the more you know. Saiyan Shock para sa ating mga Honda Click. Bye-bye!